Papadula na to. Padula.
Uh, narinig mo ba yun?
Uh, uh, parang narinig ko na.
May tao. May tao. Sige, sige.
Parang narinig ko na.
Tumakas ka na.
Tumakas. Tumakas.
Tumakas ka na.
Sige, sige, sige.
O, magkita na lang tayo.
Magkita na lang tayo.
Yes, yes.
Magkita. Bye-bye. Bye-bye.
Brigada Drive-Thru. Brigada Drive-Thru Drama.
Samantalang si Leticia, Papa J. Boy Nonoy, running-running na. Pero pareho kami nagpalangga. Anay, Papa J. Boy Nonoy. Ang problema lang, kaya ang iyang mga kabataan, Papa J. Boy Nonoy, disgusto sa ako. Mayong aga di ay kay Madam Anale O. Itable.
Nga hangtod karon.
Hantod karon nagahulat gihapon nga maka-experience ag El Nino.
Mm. Nagalibog ang ulo ya, Papa J, kay uh, nagalibog ang ulo ya kung diin gid ang forever ya.
Ah, anong ginakalibugan niya? Hmm. Aha, aha, I like it.
Oo.
Basig uh, kilala na sila aning texter ta?
Oo.
Ah, si Diosdado?
Nagalibog kung ang forever ba niya ara sa kanding?
Hmm. Aha.
Oo. Nagalibog kung ang forever niya kung ara sa karbaw o sa kabayo. Kaya ang sa kanding, pakyas na.
Hmm. Pakyas, pakyas. Pakyas. Oh, og paklay.
Hmm. Basi kung ara sa kabayo.
O may isa sa pagkakabayo.
Hindi ka mo maghambal nga sa pati na, ha, kundi uh, nagasakay sa kabayo.
<laughs> Agoy noy.
Pero
Akaray na looy.
horse riding.
Horse, horseback riding.
Oo.
Si kilala na gini sila ng Diosdado, Brad. Feeling ko lang, feeling ko lang. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy. Amo ni, ang mga natabo. <laughs> Salamat kayo, Leticia. Salamat kayo. <laughs> Salamat.
<laughs> Nothing to worry about that.
Salamat kayo.
Hindi ka magkabalaka.
Kay imo kong gitagaan og tsansa. Ang imong ang imong ang imong pagpalangga kabalo ba ka?
Ay. Ah.
Abot hantod sa langit.
Yes.
Abot hantod sa langit.
O kutob sa mga nagpalangga sa ako, ah, dili lang ka ma-open.
<laughs> Oh.
Kutob sa mga nagpalangga sa ako, ah.
Uh, nga man, nga man.
Kabalo ba ka kung pila sila?
Pe, uh, uh, pila, pila, pila.
Siguro Kung sugpunon, gikan sa round ball pakadtog tupi, ana sila nagpalangga sa ako.
Uh, Mm, uh. Ay, grabe ha, grabe ha.
Ah. <laughs> O, di ba?
Mo na akong ganahan nimo, Leticia nga. Grabe kay ka nga ma, mapinanggaon. Labi na sa kuha nga, bisan uh, bago pa lang ang atong relasyon, grabe ang imong pagpalangga.
Yes. Ay, sus. Ay, sobra. Amo gina, basta ang nagapalangga ako. Amo na, palangga ta ka.
Uh, salamat kaayo, Leticia.
Oo. Hindi ka magkabalaka sa mga uh, nakapaligid sa atin kung anong sabihin nila.
Salamat. Uh,
Uh, huwag mo silang pakinggan dahil nagmamahalan tayo.
salamat kaayo sa imong pagpalangga.
Di ba?
Salamat kaayo.
O kahit yung mga anak ko, eh, sa una lang yan eh.
Nya.
Pero balang araw, maintindihan nila.
<laughs> uh, uh, salamat kaayo. Uh, diretso na ta sa atong paboritong lugar. Uh, uh, may ulaton na rin.
Ay. <laughs> Basi kung pwede nga sa'yo, kahit dito na lang is, go naman ako.
Ay, oo, dito. Maraming tao nasa, nasa, nasa gilid tayo.
Okay lang yan. May mas naman tayo eh. Gusto ko naman kasi i-explore yung tinatawag nilang outdoor.
Gra, gra, grabe, gra,
Eh, dapat sa out, dito naman tayo para may trail.
grabe kay ka, Leticia.
Oh.
Wild kay ka, wild.
Alam mo ba, nung bata-bata pa ako is, I'm so very mapagros, kung baga.
Ay, grabe ha. Grabe, barang di pa nako ni kaya, Leticia. Pero ang gusto niya,
<laughs> Kaya ko yan, sampo sa isang uh, sampo. Ah, kaya ko yan. O, partida, half day pa lang yan.
uh, sa sunod na lang. Sa sunod natin gawin niya yung bagay na yun.
Ba- basta ha, you promise to me na subukan natin yan.
Uh, yes, yes, subukan natin.
Oo, sampo.
Subukan. Subukan natin.
Oo, sampung mga daliri kulang ng lima.
Subukan natin. Ah, Nay! Ah, ah,
Mami? Anong ginagawa mo dyan, Mami?
Nay!
Manong, ah, si nanay.
Ah,
Ah, ah, eh, naga, si, si nanay naga, nagaluhod uh, utong adlaw.
ah, excuse me, excuse me. <coughs> Palapitan.
Ano, ano, anong butsing ganun?
Palapitan na.
Ah, nagapangamuyo si nanay.
Palapitan. Kumay sa kabate sa to.
Palapite, palapite.
Kumay sa kabate. Nay!
Oh.
Nay! Kumay sa kabate.
Uh, uh, narinig mo ba yun?
Ah, pa, pa, padula na to. Uh, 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 parang narinig ko na.
May tao. May tao. Sige, sige.
Parang narinig ko na.
Tumakas ka na.
Tumakas. Tumakas.
Tumakas ka na. Oh, magkita na lang tayo.
To, sige, sige. Magkita na lang tayo.
Yes, yes.
Magkita. Bye-bye. Bye-bye.
Ano ba nung nakita na mo, Nay? Naglo...
Nag, nagaluhod ka nga. May upod ka dira? Oh, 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 wala naman ako siyang may ginahimo.
Gani... Nay, ganina pa ta ka... Ganina pa ka na mo ginabantayan ni.
Ay.
Ano naman ang ginaobra mo?
Nga pangitaon nyo, abi ko, nga ari man lang ako dito sa garden ko. Garden of Eden.
Garden naman. Pero, Nay.
Eden, wow. Hindi ka mo magkabalaka kay sinanay nyo. Ara na sa hamtong nga edad.
Nay. Paghambal, Nay. Paghambal sa tuod.
Ah,
Sino tong lalaki mong kaupod ganina?
oo, Nay.
O nga nagluhod kasi nga tubangan.
Nakita namon. Nakita namon siya, Nay. Ah, eh, anong bot nyo siya nga nun?
Sabta mi, Nay. Sabta mi.
Nakita nyo nga may upod ako?
Klaro kayo sa mong mata, Nay. Duha ka mata na mo, klaro kayo. May upod ka.
Siguro, may diferensya lang ang inyo nga mata.
Nay, walay diferensya. Gusto mo makita diri sa video? Videoan ka na mo.
Ah, te, te, kumusta ang performance ni nanay nyo sa video?
Oh, dali.
Okay lang? Suggest ka mo, ha?
Okay man, Nay. Okay.
Suggest ka mo kung may dapat para baguhon. Ha?
Okay to. Okay to, Nay.
Okay man?
Okay to porma nimo. Uh, improve lang gamay tong sa medyo medyo giling-giling nimo.
Ay, ano, medyo paspas pa? Ah, si nanay, ah.
Ah, ah, da, dali lang. Blame man nimo. Nay, hambalang ka namo, Nay. Ginagastusan ka namo tanan sa imong gusto.
Correct, Nay.
Ang imong
Ginahatag namon sa imo tanan, Nay.
oh.
Tanan nga request mo, Nay, di battery manual. Ginahatag man na namon, Nay.
Uh, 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 gang, uh, uh, anong di battery manual?
Mm, sang naliga, dabi kay nag-request si nanay nga uh, kinahanglan niya bayaran to mga online nga mga mga toys.
Ah, toys for for the big.
Tapos may ara pati ito nga gin-order siya nga baseball bat.
<laughs> Nakuha ito na yun.
Ah, ah, amo gani natingala ako kay nanay nga sa edad niya. Do hindi naman sa kasarang kag hindi naman sa kasangkol magampang sang baseball.
<laughs> Tama, tama, tama. Nay, tama na ng mga ampang ng mga baseball. Nay,
Tapos may ara dito nga mga mga coin, mga mga gulay nga mga toys. May ara di battery, may may manual.
sa mukha ni nanay. Ano naman po ng mga obra ni mo, Nay?
Ah, ay, ikaw mo bala anak ah?
Nay.
Kadamo siyang mga ihado ko.
Ah, mga ihado, Nay.
Ginorder ko ato para pangregalo sa ila.
Ay, okay, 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 okay. Sige, sige, sige. Pero, Nay, wala pa nimo gisabat sa mo, Nay. Sino tong upod nimo ganina, diri?
Ah, ah, wala ako siyang upod nak ah.
Sino to? May upod ka, Nay.
Ay.
Kita ka na mo.
Hasta pa naman dira, kontrolo niyo ako kag mamangkot pa kamo.
Nakasando pa kayo na, nakashort pa to. Murag gwardiya to ba? Feeling ko.
Gwardya. Ano, ano palagayin niyo sa akin?
Murag gwardiya to ba?
Oy, mga anak ko, kahit mga anak ko kayo, huwag kayong magsalita sa akin ng ganyan.
Nay.
Nagkakasakit na kayo ng damdamin ba?
Uh, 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 Nay.
Sana maintindihan niyo ang, ang dinaranas ko nang nawala si tatay niyo. For how many years? And how many months? Ilang drought na yung uh, dumaan sa buhay ko. Oh,
Amo lang mga mga drought-drought na pud ba? Amo lang pirmi nimo ginabalandra sa mga mga drought-drought.
yan yung hirap kasi sa inyo eh, kasi buti pa kayo. May mga asawa na kayo, may mga pamilya kayo. Pero ako, wala na akong partner. Kahit nandyan kayo sa akin, pero hindi matutumbasan ng pagmamahal ng isang nagmamahalan sa akin eh. Alam niyo naman. Sige.
Sige.
Kung ayaw niyo, bilhan niyo ako ng kabayo.
Sige. Bakla nga na mo kabayo, Nay. Ang mo nang gusto nimo. Basta dili na mo gusto, Nay. Makita ka diri sa gawas.
Pero iba talaga eh.
Iba talaga ang murag kabayo.
Iba, iba talaga. Naalala ko nga noon, akala ko pangkabayo lang yun. Pero, eh, naglibog lang kasi yung ulo ko. Ah. Tapos, ano ba to? Tao ba to? Kabayo? Tapos uli ko na lang napansin, eh, kabayo talaga.
Kabayo talaga. Pero, Nay, pero, Nay,
Sipin mo? Sipin mo, pati gallbladder ko, tanggal yung mga stone eh.
malinis. Malinis ang pagkatrabaho.
Sobra. Sobra.
Pero, Nay, sige na. Sulod na dito, sulod, be.
Kaya naisip ko nga mabuti pang ganun kasi may magandang naidulot sa lawas ko eh.
Malinis.
O ngayon, naintindihan nyo na?
Naintindihan ka namin, Nay. Pero di na mo gusto, di namin gusto, Nay, na magdating sa punto na baka pirahan ka lang ng mga lalaki.
Safe naman yan. Ah, ay, kung gusto nila pera, ma- bakit maubos ba nila yung pera ko?
Oh. Sige, Nay, dali, dali na, Nay. Sulod na diri, Nay. Nay!
Pera lang yung habol nila sa akin, pero yummy ko eh. Yummy ko.
<laughs> Gaya gulo na, Nay.
Sige na.
Nay, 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 sulod na diri, Nay.
Susunod na ako.
Nay!
Susunod na nga ako.
Okay lang ba dito, Leticia? Na dito tayo magkita.
Sabi ko naman sa iyo eh.
Taganda yung lalaki si
Sabi ko naman sa iyo, huwag kang magpahalata.
Wala, wala bang, wala bang makakuan dito sa atin?
Wala.
Makaistorbo?
Sino ba yung reliever mo doon?
Alam mo na.
Si Pipoy.
Pipoy. Oh, alam mo na.
Sige.
Pero, balita ko.
Pero al- alam mo ba, bago ka pumasok dito nang galing si Pipoy eh.
Oy, naunahan pala ako ni Pipoy dito.
Hindi. Nagbali lang siya sa akin.
Ah, nagbali, mabuti naman.
O, nagbali siya kasi gusto niya na daw bumili ng airplane. So, sabi ko naman sa kanya, galingan mo lang yung trabaho mo at pa, pa, dapat uh, magpagandahin mo lang yung trabaho mo kasi kusa ko na lang ibigay yan.
Pero, pero, alam mo, Leticia, matagal na talaga yung puso ko na.
Kusa ko na lang ibigay.
Talagang ikaw talagang tinitibok ng puso ko.
Huwag ka nang magbunganga dyan.
Ano?
Huwag ka nang magbunganga dyan.
Okay na ba dito?
Iisugda na natin eh.
Asugtin na natin to. Ano ba yung tagalan natin dito?
Eh, ang tagal-tagal mo na kasi.
Oh, matagal ka eh.
Eh, alam mo namang nilulumot na ako.
Okay, ito na. Oh. Basta ang importante. Anong mahalaga sa atin dito? O, sige na, kauy, kainin mo na yung peanut butter.
Ah, sige na, sige na. Yes.
Ayun na.
Eh, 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 ini, ini, one of my favorite.
Ayan na. Ayan ang peanut butter.
Matapos kong kainin yung peanut butter mo, kainin mo naman yung aripapol ko. Pasensya ka na, medyo maamoy banyos yan kasi namaga. Namaga kasi yan kasi kinagat ng uh, subay. Alam mo naman. Pasensya ka na ha? Yung isang lips medyo makapal, yung isang lips medyo manipis. Pero huwag kang mag-alala.
Oh.
Wala nang bigote yan.
One eternity later. One eternity later.
Nay, ano naman yung nabalitaan?
Yes.
May nakakita na naman sa imo, ha?
Ay. Kung ano-ano naman ang ginareport sa inyo. Ano kay bisan ano na lang i-report sa inyo, ginapatihan nyo.
Nay, giambalan gani ka na mo, Nay.
Sino ba naman ako?
Di- Tapos, Nay, iba na po nga lalaki ang imong kauban, Nay.
Ay, sus. Mas, ma uh, mas makibot ka, anak, pag babae yung dinala ko dito.
Nay, pero dili pwede, Nay.
Ikaw, ikaw anak ba, sumusobra ka na.
Hindi, di pwede. Sampaon, be?
Pati naman sa ganyan, gusto nyo kayo pang masusunod.
Nay, ginaprotektahan ka lang namo, Nay. Basi maabot to sa punto na yun na.
You're not prote- You're not protecting me. Hinihigpitan nyo na ako, sinasakal nyo na ako eh. Hindi na ako makasakal dahil sinasakal nyo na ako.
<laughs> Hindi na makasakal. Pero, Nay, gusto ka namo na proteksyonan sa mga mga manggagamit subong.
Huwag kayong mag-alala. Pareho kayo ng kapatid nyo. Uh, may mga pera na kayo eh. Nilagay ko na yung uh, para sa inyong dalawa kasi bahala uh, kahit anong mangyari sa akin. Kahit mawalan ako ng pera. Okay lang for me.
Pero, Nay,
Basta hindi lang ako mawala ng cakes. Okay lang yan sa akin.
sabi gini si nanay ba? Basta, Nay, di ka na mag, ano ha, di mo na napagliwatan, basi sunod adlaw, lahi na po ng lalaki mo.
Ay, paulit-ulit, paulit-ulit na lang. Napapagod na ako eh.
Oh.
O dyan ka na, mag-beauty rest na ang mami mo.
Oy! Nay!
Dyan ka na. Baka may kakatok dyan, papasukin mo lang ha.
Ah, madam, okay na ba lang yatong trabaho, madam?
Nothing to worry.
<laughs> Grabe.
Ay, madam. Ay,
Pangilang beses mo na ito.
ay, pang tatlo na, madam.
Bakit ka umabsent na nung nakaraang araw?
Madam, eh, medyo, medyo nilagnat ako, madam, eh, that time. Eh.
Di ba sinabihan naman kita na ako ay, ako nang bahala.
Madam,
Ako nang sasakay.
madam,
Ako nang mag-drive.
madam, pero, uh, uh, tama na siguro muna yun, madam. Ah, yun na lang muna for now.
Uh, ay, ito oh, ito oh.
Ah, magkano ba yan?
Ito. Oh. five thousand.
Ah, ah, sige, madam, ituloy na natin.
If okay sa'yo mamaya, bibigyan pa kita ng tip.
Ah, sige, madam, ituloy na natin.
Anong tip yung gusto mo?
Ah, hindi ko alam, madam, anong tip.
Scotch tape gusto mo?
Blank tip, blank tip.
Okay.
Pero madam, okay lang ba ito? Madam, wala bang magagalit sa'yo, madam?
Walang magagalit. Walang magagalit. Sige na, sige na.
Ah, sige, madam.
Umpisahan na natin.
Ah, sige, sige, madam.
O sige na.
Ah, sa, sa, sa ako mag-umpisa, madam?
Oo. O, tuwad. O, tuwad na.
Ah, ako pala ito, madam. Ang dami.
Tuwad na. Tuwad na.
Ah, sige.
Papaluin kita dahil absent ka noon. Eh. Oh. Oh.
Okay. Oy.
Ah.
Hindi mo naman sinabi eh. Hindi mo naman ah, sinabi na hindi ka pinalo nung initiation mo. Ngayon, papaluin na kita.
Ay, ano? Ay!
Nay. <laughs> Maluoy ka, Nay.
Ay, na, na, masama yung pakiramdam ko na.
Maluoy ka.
First time ko na.
Tigay kagulo, Nay ba?
First time ko na.
Tigay kagulo ba?
Ay, na, tumawag ka ng doktor.
Tay, lantawa. Lantawa ron, lantawa lang.
First time ko.
Lantawa, ginahapo ka na.
First time ko, first time ko makatikim ng uh, may sprocket.
Tanawa lang, tanawa. Mas na-hemorrhage ka na. Dahil tawagan ako ng ambulansya na.
Yeah. First time ko na.
Tawagan ako ng ambulansya dahil
sixty-two years old na ako na, pero first time ko palang mailok. First time ko palang mailok.
Dali lang, dali lang, nay, dali lang. Manawag tag ambulansya na, dali lang. Okay pa ka, nay?
Nak, ah, dalhin mo na ako sa pinakamalayong ospital.
Grabe, lapsi na kay si nanay, oh. Matangin.
Subong na.
Matangin.
Subong na.
Matangin.
Brigada Drive Thru.
Papa J, Boy Nonoy. Galibog ang ulo ko. Sino gid bala ang kapangayo <laughs> sa advice? Si Diosdado, si Leticia. Alamay, bisan kami nalibog mo, be.
At least naka-recover na si nanay niya daw, Papa J.
Oh.
Oh.
Ah. Si Diosdado de ang anak. Ah, mamaya ng klaro ba?
Oo.
Hmm. Wala magiging klaro ni Diosdado dire pagkasulat ba?
At least ay sesenta y dos ng edad ni nanay, first time niya daw mailok.
Ah. Mailok.
Oo.
Pero to ah, gihapo.
Oh, gihapo.
Mm.
Giitik.